Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ito. Ngayong araw, maganda ang topic ko tungkol to sa manas or edema. Maraming tao, nagmamanas sila pero hindi nila alam may manas sila. So, paano nyo malalaman kung meron kayong manas? Una-una, titingnan natin yung binti natin. Ito, may sample tayo ng binti. Dito yung paa, ito yung binti. Ang ginagawa natin po, dinidiin natin dun sa buto na may sa may parte ng binti. So, pag diniin mo yung parteng may buto, titingnan mo kung lumulubog yung balat. Pag nakita nyo nakalubog yung balat, ibig sabihin merong manas yung pasyente. Mas mataas yung manas o yung paglubog dito sa binti, mas maraming tubig doon sa pasyente. So, kung nanonood kayo nitong video, pwede nyo i-check yung paa ninyo, kung nagmamanas ba sa paa, sa binti, at hahanapin natin yung dahilan. Merong mga dahilan ng manas na hindi naman delikado. Unang-una, kung may high blood kayo, umiinom kayo ng amlodipine, madalas po pwede kayo magkaroon ng pagmamanas. Side effect to ng amlodipine, nangyayari ito sa mga three percent ng mga tao. Hindi naman to delikado, binabawasan lang yung dosis ng amlodipine o papalitan ng ibang klaseng gamot. Pangalawa, meron naman pagmamanas dahil buntis. Sa mga pregnant women, madalas sila magmanas, lalo na kung malaki ang tiyan. Hindi naman po to delikado, pero papacheck pa rin kayo sa O B gynecologist ninyo. Kadalasan, pag nakapanganak na sila, uh, malalabas din naman itong mga tubig, mawawala din yung manas. Ang pangatlong dahilan ng manas na hindi rin naman delikado ay doon sa mga taong laging nakatayo. Sa mga sales lady, laging nakatayo, minsan minamanas sila. Uh, minsan naman sa mga traffic officer, sa mga gwardiya, laging nakatayo, uh, pwede rin sila magmanas. Mamaya bibigyan natin ng mga tips kung anong gagawin dito sa mga ganitong klase ng manas. Pero meron din pong pagmamanas na medyo seryoso. Okay? Ito yung tatlong serious cases of edema, pagmamanas, na kailangan makita agad ng doktor. Una-una yung heart failure. Pag nangihina yung puso, lumalaki yung puso, nagmamanas yan, delikado po yan, kailangan makita ng doktor, uh, matagalan ng gamot dyan. Pangalawa, meron din tinatawag na kidney failure. Nasisira yung kidney, hindi makaihi, kaya nag-iipon yung tubig sa katawan. Pangatlo, meron din tinatawag na liver failure, nasisira yung atay. Ito yung liver cirrhosis, kadalasan eh malakas uminom ng alak yung pasyente, naninilaw, namamayat, lumalaki yung tiyan, nagmamanas din. So para sa heart failure, kidney failure, pati liver failure, kailangan po kayo makita ng isang doktor, isang internist para ma-check up kayo. Ngayon, kung doon naman tayo sa mas hindi delikadong dahilan ng pagmamanas, mas madali naman ang gamutan dito. Palagay natin, nagmamanas lang kayo sa hapon, lalo na kung konti lang yung manas. Ang tip natin, katulad na sa picture, Tinataas lang yung paa. Pag nakataas yung paa, nakahiga kayo, mababawasan yung manas. Pwede rin yung parang minamassage. Nakita nyo dito sa litrato, minamassage pataas, dahan-dahan, kahit papano nababawasan yung manas. Isang magandang tip din sa may manas or kung meron kayong varicose veins, pwede po gumamit nitong compression stockings. Maganda po to. Uh, may kamahalan lang sa mga drugstores or sa bangbang, meron din to sa mga medical stores. Nagkakahalaga ng mga isang libo o one thousand eight hundred isa nitong socks na to. Gumagamit po ako nito. May mga sukat yan at uh, medyo mahirap lang isuot pero maganda po yan, naiipit yung paa, natatanggal, nababawasan yung varicose veins. Kung may manas, hindi rin lumalaki yung manas. At sa mga atleta, ginagamit rin nila to para umakyat yung dugo mula sa paa papunta sa puso natin, mas gagaan yung pakiramdam ninyo. Okay? So sana nakatulong tong video. Katulad na sinabi ko, maraming causes ng pagmamanas. Maganda ma-check up ng doktor para sigurado pong ligtas kayo. God bless po.